Good morning everyone! Good morning everyone and welcome to my YouTube channel, Ate Rochelle Vlog or Inspired by Chelle, no? So, ayan guys, kamusta po kayo lahat and uh, welcome po dito sa aking channel. Today's vlog guys is, today's video guys is uh, magi-experiment po tayo ngayon sa pagkukulay ng ating buhok. Kung makikita nyo guys yung ating buhok, ayan. May kulay na ito guys, no? So, ayan, may kulay na to. So, ayan. As you can see, meron tayong mga white hair. Kasi every time kasi guys, pag nagkukulay ako ng black, ay talagang siguro mga one week pa lang or yes, one week pa lang guys, is kitang-kita talaga yung white hair na lumalabas. So, parang ayoko siya guys. So, kung makikita nyo, ayan. So, ilalagay ko lang dito guys, yung kulay na gusto ko guys, ilalagay ko dyan sa ating video, no? Ipopost ko lang dito sa ating video na ganyan yung ating gusto i-achieve na kulay, yung honey tea brown. So, ayan guys, ito pa yung mama is Bremod. Kung makikita nyo guys, Bremod. At yung number nito guys is six point one seven, six nine percent na oxidizer. Ayan. So, meron lang po tayong Bremod. Bremod na twelve percent. Ayan. Kung Bremod na ito. Bremod na bleaching powder. Bremod na bleaching powder guys. Ayan po siya. Ayan, premium series po yan guys. So, puro, ito po yung ating gamit guys. Ito po yung ating gamit. So, ayan siya guys. And, of course, gumamit din po ako ng Bremod na serum. So, ayan. So, ito lahat po yung guys na gagamitin natin guys sa ating pagkukulay kung talagang ma-achieve po natin yung ating uh, honey tea brown na kulay guys, no? So, yan po yung trending ngayon na kulay guys. Napakaganda. And, kung uh, guys, kung magtatanong ko guys, kung ano po itong serum na to guys, is mas maganda ito guys gagamitin pag nagbe-bleach po tayo guys, no? Kasi nga, ah, uh, serum po siya, nakakalambot po talaga at may treatment na po. Parang keratin. <laughs> Keratin serum po is. So, that's why. Bumibili ako guys, marami akong biniling ganito guys. Kasi nga, minsan nagkakaubusan ito. So, ayan guys, yung uunahin natin. Syempre, huwag kalimutan. Huwag kalimutan gumamit ng gloves. Ayan. Yung unang, ano ko dito guys, is brown. Huwag kalimutan gumamit ng ma ng ating gloves. So, ayan. And then, huwag din kalimutan. Ito yung ating mga materials and, and mixing bowl. And of course guys, gagamit din tayo ng cake.
Gagamit tayo ng cape guys para at least maprotektahan yung ating damit. Hindi. So, ito na guys, no? Meron na tayong bowl. At ito na yung ating bleaching powder. So, yung gagawin ko guys is magbe-bleach muna tayo guys. Madali ang bleach lang to guys, yung ating gagawin sa ating buhok. Kasi nga, twelve percent yung ating oxidizer. Kasi sobrang nipis lang siya guys, yung aking buhok. Kung makikita nyo guys, sobrang nipis lang siya. So, kalahating bleach. Pero hindi, hindi natin uubusin yung bleach guys. So, ito siya guys. Yung bleach.
So, ito na nga guys, no? Natapos na po yung ating pag-bleach. Yung pag-apply natin ng bleach. So, naku! Hindi ko makita. Dapat hindi kasi nalagyan to, oh. Kasi lalo siya titingkad. Kasi kung minsan guys, ayan, ayan. Titingkad kasi siya. Kung nakikita nyo siya guys, is nagiging kulay na po yung aking. Hindi ko pa nalagyan yung dulo guys, kasi nga, ayan sa taas. Nakikita nyo. Mabilis lang talaga siya guys mag, uh, tawag nito, magkulay. Kasi nga nag-bleach tayo, no? So, napakaganda talaga ng Bremod. Super, wala pa siya guys ng five minutes, no? Mag five, after ng five minutes guys, uh, hindi tayo magbababad ng matagal para, ayan. Titingnan ko lang siya guys, no? Nakikita nyo, ayan na siya guys, kung nakikita nyo. Naku, kumukulay na siya, no? So, ayan. So, inubos ko na yung bleach natin. Ayan na guys. So, so after that, is maglalagay po tayo ulit ng kulay. Magbabanlaw lang ako guys. So, inaano ko lang talaga siya guys na magkulay yung taas, no? Nakikita niyo siya guys. So, ayan, yung taas niya. So, hindi lang ako masyado nag-roots guys. Kasi, ayan. Dito ko po. Kulay na talaga siya guys. Ayan guys, kung nakikita niyo siya guys, kung nakikita niyo siya guys, kasi nga sa due to lightning effects guys, parang nagiging katulad na siya ng <laughs> pinto. Pero actually guys, hindi po siya ganun. Kulay, kulay yellow siya guys. So, ayan. Na-try ko maging, ayan, tinatry ko to. Kasi dito guys, kung nakikita nyo, yung likod ko is okay na. Nakikita ko yung likod. Nakita ko sa inyo likod guys. Ayan yung likod natin, no? So, gusto ko siyang pakita sa inyo kung Lalagyan din ba? Ayan. So, ayan na nga guys, no. Ayos. So, ayan na nga guys, nakapagbanlaw nga rin ako, no. So, pag, nung nagbanlaw ako guys, hindi po ako nag-shampoo or nag-conditioner, no. Hindi po ako gumamit ng shampoo or conditioner. So, kung nakikita niyo siya guys, ah, hindi masyado talagang binleach ko talaga yung roots kasi ayoko. Ayoko talaga siyang, kasi nga yung dulo is lutong-luto na guys. Ah, ewan ko ba. Ayan siya guys. So, papatuyo. So, ayan guys, after done coloring, this is the bleach. So, ito na, gagamitin na natin yung ating kulay na, uh, ayan siya guys, yung ating honey tea brown, honey tea brown color. So, let's do this. Ayan siya guys. So, dahil manipis lang siya guys, hahatiin ko lang siya. So, here. So, yung purpose nito guys is butasan. So, so, pwede pa to guys. Ayan, kalahati lang yung ginagamit guys. And then, of course, your ating, ating butas guys. And, ubusin na natin to guys. So, so sayang. And then, we're going to mix, mix, mix again. And here's another one. Let's go mix. Mix, mix, mix. So, ayan siya guys. And, of course, so, ayan siya guys. And we'll put here, over here. Hatiin na natin guys. So, sa susunod pwede pa to. Ayan guys, every time na gumagamit ako ng serum guys, sobrang lambot. Kahit naka-bleach kayo guys, hindi dry yung buhok nyo. So, ayan. This is it.
So, ayan siya guys. And, of course, we're going to wear our gloves. Meron pa tayong gloves. So, ayan guys, this is after mga fifteen minutes. Binabad ko lang siya guys ng fifteen minutes. So, magbabanlaw na po tayo. Let's do this. See you. So, let's go. Magbabanlaw lang po ako. So, this is it guys. Pagkatapos nating magbanlaw, ito na po yung ating finished product. This is the honey honey tea brown. So, ayan. So, guys. Ito yung honey tea brown, guys. As you can see, this is my white hair, no? Ayan. So, ayan. This is my white hair. And this is it. So, okay naman siya guys. Maganda naman. Hindi lang talaga ako nagplantsa at hindi pa masyado tuyo talaga yung aking uh, buhok guys. So, ayan po siya guys. No? So, hindi ako nagplantsa. Nag-comb lang po ako. So, pag naplantsa ito guys, talagang medyo basa pa yan guys. Medyo basa pa yan yung ating buhok. So, ayan. That's all. So, sana nagustuhan niyo po itong video na to guys. And please, comment down below kung ano pong reaction nyo. And please do subscribe to my YouTube channel for more videos to come. So, ayan guys. Thank you so much and bye-bye everyone. Bye!